Awit tatlumpu't siyam. Pagtatapat ng taong nahihirapan. Ang sabi ko sa sarili, sa gawain mag-iingat, at hindi ko hahayaang ang dila ko ay madulas. Upang hindi magkasala, ako'y di magsasalita habang nakapalibot silang mga masasama. Ako'y sadyang nanahimik, wala akong sinabi, hindi ako nagsalita maging tungkol sa mabuti. Ngunit lalo pang lumubha paghihirap ng sarili. Ako'y lubhang nabahala, nangangamba ang puso ko, habang aking iniisip, lalo akong nalilito. Nang di ako makatiis, ang sabi ko ay ganito: Yahweh, sana ay sabihin mo kung kailan mamamatay, kung gaanong katagal pa kaya ako mabubuhay. Ang damdam ko sa sarili ay pinaikli mo ang buhay. Sa harap mo, ang buhay ko'y parang walang kabuluhan. Ang buhay ng bawat tao ay parang hanging dumaraan. Ang buhay ng isang tao ay parang anino nga lamang. At maging ang gawa niya ay wala ring kasaysayan. Hindi batid ang kukuha ng tinipon niyang yaman. Kung ganoon, Panginoon, nasaan ba ang pag-asa? Pag-asa ko'y nasa iyo, sa iyo ko nakikita. Kaya ngayon ay iligtas mo, linisin sa aking kasalanan. Ang hangal ay huwag bayaan na ako ay pagtawanan. Tunay akong tatahimik, wala akong sasabihin. Pagkat lahat ng dinanas, pawang dulot mo sa akin. Huwag mo akong parusahan, parusa mo ay itigil. Sa hampas na tinatanggap, ang buhay ko'y makikitil. Kung ang tao ay magkasala, ang parusa mo ay galit, parang isang gamo-gamong pinatay ang iniibig. Tunay na ang isang tao ay hangin lamang ang kaparis. Pakinggan mo ako, Yahweh, dinggin ang aking hibik. Sa daing ko at panalangin, huwag ka sanang manahimik. Sa iyong piling ay dayuhan, ako'y hindi magtatagal, at tulad ng ninuno ko, sa daigdig ay lilisan. Sa ganitong kalagayan, huwag akong kagalitan, upang muling makalasap kahit konting kasiyahan, bago man lang mamayapa at makalimutan ng lahat.